Mukapin sa thirty-five million pesos ang balor sa cocaine nga nakitaan sa baybayon sa Barangay Carmen, Hernani, Eastern Samar. Katapusang nakitaan ang duha ka mga bloke sa illegal nga drogas niadtong August sixteen. Diin gi-report kini sa mga mananagat ngadto sa mga otoridad. Matod sa barangay kapitan, musumada na sa siyam ka mga bloke sa illegal nga drogas ang nakitaan. Unom ka bloke ang nakitaan niadtong August fourteen, usa pagka August fifteen ug duha nga katapusang nakitaan niadtong August sixteen. Sa press con kagahapon, gikumpirmar sa Eastern Samar Provincial Forensic Unit nga ang mga nakitang kontrabando positibo nga cocaine human gipaubos sa eksaminasyon. Ang siyam ka mga bloke adunay timbang nga mukapin sa six thousand grams. Base sa marking nga makita sa mga pakete, posible nga gikan matud pa kini sa South America. Adunay panawagan ang kapulisan sa mga residente sa Hernani subay sa nakitang cocaine sa ilang lungsod.
Kung mayroon kayong makikita na kakaibang bagay malapit sa dalampasigan, please po uh, ipa alam sa amin at i-report po sa himpilan ng uh, Hernani Municipal Police Station. At para agaran namin po ma uh, secure at ma i-turn over ang